Baka mamaya sa Starbucks, sabi, bakit ano lang, inumin lang, walang tinapay. Eh guys, uunahan ko na, pagpapalaman ko na siya ng tinapay with peanut butter. Mag-Starbucks man sila, eh tinapay na sila, hindi na sila bibili. Diba guys, ayos ba? Alas 2 ang usapan ni 2:30 na, ano pang abutan kaya ng mga ito doon? Isang oras eh, bago mag-bihis naman si Ayi. Oh, magkano yung Starbucks?
200 ang pinakamura.
Sabi mo kanina, 180 lang.
200?
200. Kayo magagaling pagkadating sa pera. Tama na yan, pamasahe. Huwag na kayo magtinapay ha.
Oo.
Oh, mag-Starbucks na kayo. Huwag na kayo magtinapay.
Magkano yan? Kaya nga Starbucks pag walang tinapay.
Mo, dalhin nyo sa Starbucks, magtinapay na lang kayo. Sige na, bahala kayo dyan, dalhin nyo na yan. Umalis na kayo.
Nakakahiya!
Umalis na.
Nakakahiya eh.
Dalhin nyo sa Starbucks para hindi na kayo bibili ng tinapay. Ah, okay na yan. Dalhin nyo na lahat yan.
Ayoko, dalawa lang. Ang dami naman, di naman namin maubos yan.
Ah.
Nakakahiya pa sa Starbucks.
Sus.
Kakainis.
Kaganda ba ba? Ah, hindi kaya ako inabutan nyo na naman dalawa. Binigyan ko na kayo ng pamasahe. Nagpatid pa rin kayo eh.
Budolero ko.
Dapat natutulog na ako eh. Eh, kita mo,
Siyempre, gusto mo bang mangitim ang mga anak mo?